Po mga ka Thonying, sa mapagpalang umaga po. At ayan po, maghahatid po ako ng aking mga anak sa school.
Ate, sa bag mo na?
At late na po sila. Late na late na po. Ayan. Nak, dali na. Six, ano na. Late na po kayo. <clears throat> Hmm, sakay na, dali. Sexy, oh. <laughs> Dali na, Gian! <clears throat> Oh, ba't wala lang laman na ano? Na, wala nang laman.
Yung,
Yung buto. Hindi man, hindi man inano ng kinikilala ng mga aso, yung mga kabit-kabit diyan.
wala
Kumain rin dyan eh.
wala na eh. Wala na ito yung ito.
Nak! Nako, na nga isang minuto na ako kaantay eh.
Ilang oras na ba?
sixteen na.
Sixteen?
Hmm.
Patay!
Alas sais, Jis.
Wala na, kanina pa kami simula. Late na naman ako.
Kaya nga, Gian! Nako, late na.
Ang start namin, six pa.
Oh, ay, yan ang sinasabi ko. Na-late din ako pagising. Gian! Nak! Ay, ayan na. Late na naman kayo. Late ang gising.
Late na rin ako.
Oh, ay, hindi.
Akala ko ikaw lang.
Kaya, mahina kayo. Dapat mga ganyan. Automatic na dapat eh. Okay na. Okay, let's go mga ka Thonying. Samahan niyo ako sa video. Ayan na. Oh. Bilis. <laughs> Oh, naka-video na ako nako. Oh, di ba? Sarap. Mga ka Thonying, samahan niyo ako. Papunta ko ng school. At late na ito ang ating mga chikiting. Late na, late na. Siguro mga ten, uh, fifteen or twenty-nine, twenty-five minutes lang po ang aming ano, uh, babiyahe. Depende sa takbuhan po. Ayan. Teneneng, teneneng, teneneng. Ay! Oh, maganda pala nak, may dito na ako. Nak, yan mo. Ayan ang ganda.
Yan mga Ka Thonying, may nasa lubong pa kaming malaking truck. Namimikap yan ng basura. Saan na tayo? Dito tayo? Dito tayo. Okay. Malaking truck yun ah. Wow, ano tong karsada natin. Umulan kahapon pero kaya basang-basa ng tubig mga Ka Thonying. Ayan po. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Hindi pa naman traffic. Malilit lang kayo pagka nagko-commute kayo. Pero kung mga ganito may hatid, <clears throat> mabilis lang. Mayroon na tayong tinakbong five minutes. Wala nang pila oh. Ayan po mga Ka Thonying, papasok na po kami dito sa Bilibid. Okay. May overtake. May palipat sa kaliwa.
Ayan mga katons, may pasalubong kaming uh, kwan. Sakyan ng computer. Ilaw-ilaw. Malabo yung ata ang kamera ko, nak. Nak, bakit malabo yung kamera ko yata?
Ano mamaya, may
Oh. Ay, ganun ba yun? Okay, mayroon na tayong six point three four, ah, thirty, thirty-seven minutes. Okay. Ah. Ayan. Ayan na mga katons. Oh. Dito na po kami sa kahabaan, sa kalsada ng uh, New Bilibid Prison. Ayan. Yan, unti-unti lang makikita tayo. Kung nakikita nyo po, yung uh, gilid, ay ito po yung pinakabakod. Ayan, pinakabakod po yan. Oh. Ayan, pinakabakod po yan dito sa Bilibid, New Bilibid Prison. Ayan, ayan po yung bakod nila mga katunying. Oh. Kung makikita nyo sa gilid. Ayan, kung makikita nyo, may net. May net pa yan, may bakod pa, may net pa, mga katunying. Mayroon na kaming tinakbong seven point thirty-one. Oh, mayroon na naman tayong minor, mayroon na naman tayong daanan na humps. Yes! Ayan po, sa gilid lang po dadaan. Huwag po kayong matakot dahil uh, ito naman ay safety naman yung New Bilibid na yung prison, mga katuking. Oh, yeah, may humps na naman tayo. Yeah. Ayun, at tayo ay kakaliwa. Ayan, kakaliwa po tayo dito. Ayan, ito signal tayo. Yes. Okay. Ayan mga katunying, uh, didiretso lang po ito. Mayroon na po tayong eight minutes, eight point twenty-two. Oh, minor konti, minor konti, minor konti dahil may humps. Yeah. Oh, minor konti, minor konti. Yeah. Larga. Alright. Ayan mga katoks, oh. Lalampasan na po namin yung New Bilibid Prison. Ayan. Oh, minor. Yes. Yan na mga cons. Malapit Na ang school. Yung malabo nga lang mga ka Thonying yung video dahil uh, umaga at uh, tumatakbo po tayo. Pakaliwa po kami dito. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. At uh, mayroong kotse, pagbigyan po muna natin. Okay, pasok Ka Thonying. Ayan, pasok na kami. Ayan, kung mapapansin nyo, eh, medyo matraffic na po dito dahil malapit ng school, mga Tonying. Oh, ang lalim nito. Alright. Malapit na po ang school. Eh, minor, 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 minor.
Kaya
Kaya mga ka Thonying, mahirap po talaga sa mga estudyante pag walang service. Kaya po eh kahapon, nag-apply ako trabaho eh hindi ko naman po uh, tinanggap na dahil nagti-training kasi Thonying ng ten days. Ayan. Eh, sabi naman ni Missus, kung ganun lang din naman, eh maghatid sundo na lang ako sa mga anak ko sa school. Ayan. Mag-training ka ng three days sa opisina at uh, mag uh, six days ka mag-pisda para maka-N C T. Pero parang nag-aalangan din ako. Uh, ayan, hindi ko na lang tinanggap yung alok ng kumpare kong supervisor. Pasensya na po. Ayan po, paakyat po kami dahil dito na po ipasok sa school sa amin Muntinlupa. Mga katons, kung makita niyo, medyo matraffic-traffic. Dahil marami naghahatid ng estudyante. Siguro dito na lang kami. Ayan mga ka Thonying, oh. Yan, dito na ang bagsak.
Pagbaba mo si Ryan, baba mo pa ako dun pa.
O, baba na. Saan?
Ayun, dito.
Bakit? Traffic. O, doon ko po, game drop yung isa ko. Yan. At uh, dito na naman ipasok ko sa loob yung aking first year high school, mga ka Thonying. Sa high school niyo na? Dito pa sa baba.
Ayan po. Dahan-dahan lang po tayo. Right, pababa. Dito. Oo, para hindi ka, para hindi ka malit. O, dahan-dahan lang pababa. Huwag mo nang bumaba. Mag-antay mo ng ano, huminto tayo. O, game. O, dahan-dahan lang. Huwag tumakbo. Baka mamaya madapa ka. Bye-bye, nak. Ayan po mga Ka Thonying. At uh, mayroon po tayong uh, mayroon po tayong na-consume na uh, thirteen minutes. At uh, nandito na po. At ayan po yung school ng uh, anak ko dito sa high school sa Main Muntinlupa City. Ayan po, ipapakita ko lang sa inyo mga Ka Thonying. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan. Paikot po yan mga katonying. Ayan, ayan po. Ayan, mga Ka Thonying. Ayan, ang school ng anak ko dito sa Main Muntinlupa City. Okay, at maraming salamat po. At uh, sana po ay like and share lang po sa aking uh, upload videos. At uh, isang magandang umaga po sa lahat mga Ka Thonying. Ayan po. At uh, siyempre, ang inyong lingkod, Ka Thonying Cuales Vlog. Pakisilip na lang po sa uh, YouTube channel ko. At uh, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan po. At, uh, lagi nating tandaan, mahal po tayo ng Panginoon. Bye-bye. I love you all.